Yan, nandito na kami sa, ano to ba? Dupinga River. Ayan, ang dami nila dito cottage. Pero hindi kami kumuha ng cottage kasi poor lang kami. <laughs> Magtatabi-tabi lang kami. <laughs> Diba? Ang ganda dito, guys. Ano yun pa? May gagawin sila doon, no? Ano naman kayang gagawin nila doon? Ayan ang aming view dito. Malapit tayo sa ilog, ha? Ayun yung highway sa may truck na yun. Papunta doon ay Dingalan. Tama ba ko ba? Dingalan doon? Ha? Doon, pa Dingalan. Yan yung mga cottage nila dito. Siguro mga rent dyan is 5,000, ay 5,500, no? 500 to 1,000. Hindi na namin tinanong. Kasi di naman kayo magka-cottage. We're poor as a poor. Ayan. Lakad-lakad ulit tayo. Ang ganda dito, guys. Yan oh, ang ganda. Pwede ka dito mag-cottage, oh. Wala naman nakakita. <laughs> Yan ang ilog ng Dupinga. Ang linaw, oh. Ang sarap magtampisaw. Liligo ba tayo pa? Ayan, oh. Did you see that, guys? So nice. Papa! <laughs> Si Urangot. Kamot ang kamot sa ulo. <laughs> Ang ganda yun. Kahit di ka mag-cottage pa, pwede ka dito mag-cottage. Ano ba yan? Lakad-lakad tayo dito. Ang linaw ng tubig niya, guys. Oh. Diba? Lalakad ba tayo?
Ang sarap dito pa, no? Ano? Ayan. Parang ang sarap maligo. Kaso may pupuntahan pa kami eh. Kaya dadaan lang tayo. Wow. Tabing ilog. Malaki ng bato, no? Maabot dito yung bahayan ba? Ha?
Siguro.
Sarap eh. <laughs> Ang ganda-ganda here, guys. <laughs> Pa! <laughs> Ang galing mo! Ang galing mo pa! <laughs> May batang naglalaro. Ay, may senior citizen na naglalaro. Ano yan? Nakuha mo? <laughs> Ano yan? Pagkain? Kakain? <laughs> Parang ang dumi na ng tubig na pa.
Dumudumi na.
Ba't dumudumi?
Ginagawa siguro doon.
Ha?
May ginagawa doon. May ginagawa doon.
Bye-bye na! Bye-bye! <laughs> Bye-bye!